Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May 4, 2024, Sabado sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga Apostol chapter 16 verses 1 to 10. Noong mga araw na iyon, nagpunta si Pablo sa Derbe at Listra. At may isang alagad doon na ang pangalay Timoteo, anak ng isang mananampalatayang Hudea at ng isang Griego. Pinatunayan ng mga kapatid sa Listra at sa Iconio na mabuting tao si Timoteo. Ibig isama ni Pablo si Timoteo, kaya tinuli niya ito sapagkat alam ng lahat ng Hudyo sa lungsod na iyon na Griego ang kanyang ama. Sa bawat lungsod na kanilang dinalaw ay pinaalam nila sa mga kapatid ang pasya ng mga apostol at matatanda sa Jerusalem at iniutos na sundin iyon. Kaya't tumibay sa pananampalataya ang mga kaanib ng bawat simbahan at dumarami ang bilang ng mga alagad araw-araw. Naglakbay sina Pablo sa lupain ng Frigia at Galacia sapagkat sinansala sila ng Espiritu Santo na mangaral sa Asya. Pagdating sa hangganan ng Misya, ibig sana nilang pumasok sa Bitinia sapagkat hindi sila pinahintulutan ng Espiritu ni Jesus. Kaya't bumagtas sila ng Misya at nagtungo sa Troas. Kinagabihan, nagkaroon si Pablo ng isang pangitain. May isang lalaking taga-Macedonia, nakatayo at namamanhik sa kanya. Tumawid po kayo rito sa Macedonia at tulungan ninyo kami. Pagkatapos ng pangitaing ito, gumayak kami agad sapagkat natanto namin kami tinatawag ng Diyos upang ipangaral sa Macedonia ang mabuting balita. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ito po ang huling araw ng ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at sa pagpapatuloy po muli ng ating pong pakikinig at pagninilay sa mga gawa ng mga apostol. Ang mga apostol, lalong-lalo na no, dito sa bahaging ito si Pablo ay talagang nagpapatuloy na sa pagpunta sa iba't ibang lugar upang maghatid ng mabuting balita.
Isang maganda po dito, no? May dalawa po ang nais kong bahagi dito sa unang pagbasa natin ngayon. Sabi po dito, sa bawat lungsod na kanilang dinalaw ay pinaalam nila sa mga kapatid ang pasya ng mga apostol at matatanda sa Jerusalem at iniutos na sundin iyon. At ito yung naging dahilan upang ang kanilang pananampalataya ay tumibay at dumami ang kaanib ng simbahan. So unang bagay po, no, na kailangan natin maunawaan na talagang nasa pagsunod po ng mga miyembro ang ikatatagumpay o ikalalago, lalong-lalo na ang ikatitibay ng bawat isa. Yung nasa pakikinig, no, yung matutong makinig at sumunod sa mga alituntunin, sa mga ipinapatupad, no? Kasi sa simbahan natin ngayon ay marami pa rin po na mga umuusbong na mga organisasyon o ministries, minsan may mga umuusbong na bagong ministries, depende po, no, sa pangangailangan na dapat tugunan ng isang simbahan. Pero yung po isang sekreto para sa mga miyembro ay yung hindi porket matagal na tayo sa simbahan ay magiging matigas na ang ating ulo, magiging matigas na ang ating mga puso para makinig, no? Lalo na kapag sa simbahan po natin, nagpapalit ng mga pare, nagkakaroon ng transition, nagkakaroon ng mga pagbabago na ipinapatupad. Sana po andun tayo sa marunong tayong mag-adapt, no, sa bagong karisma na taglay, no, ng isang leader. Mahirap po kasi kung i-insist natin yon na minsan nasasabi natin na matagal na tayo dito, nauna pa tayo dito, kaya nahihirapan tayo tuloy makinig at sumunod. Kung kaya ang ginagawa natin ay hindi na nakakatulong sa ating pananampalataya, bagkus ay lalo pa itong nakakasira sa atin pong paglilingkod. Yung paglilingkod kasi dapat ay nakakapagpabago sa atin, no, sa mga maling pag-uugali, sa maling mga pag-iisip. Pero kung i-insist po natin kung ano ang gusto natin, tapos magdidebosyon tayo, magdarasal tayo, hindi po tayo lalago sa ating pananampalataya. At pangalawa, no, na nais kong ibigay dito, kung paano si Pablo at ang kanyang mga kasama ay lumilipat sa iba't ibang lugar, no, kung saan sila tawagin ng Diyos, kung saan sila ipadala ng Diyos. Kasi mapakadali po para sa atin, kumbaga, kung meron tayong comfort zone, no, okay na tayo dito, wala na tayong problema, naka-establish na tayo dito, kaya ayaw na nating iwan, ayaw na nating umalis.
Yung ganun po, no? Minsan yung comfort zone natin, kailangan natin masuri. Kasi dapat bilang mga lingkod, kung saan may pangangailangan, kung saan tayo kailangan, ay matuto tayong sumunod. Kumbaga yung mag-plunge, no? Yung kung ito ang gusto ng Diyos, ito ang plano ng Diyos para ang iba rin ay makarinig, bagamat magiging hamon ito, no? Kasi siyempre panibagong paglalakbay, panibagong pakikisalamuha, panibagong pagpapaliwanag, panibagong pagpapahayag. Pero sadyang ganun po ang tawag ng Diyos sa atin. Yung misyon natin na magpahayag ng mabuting balita ay hindi po natatapos sa isang lugar lang. Kailangan natin lumabas sa ating mga comfort zone para nang sa ganon ay mas marami ang makatanggap din ng biyaya dulot ng mabuting balita na ating pong ipinapahayag. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.